Nico Leones Talina bilang Maimbot. Ronelio E. Cutting bilang Nagtapon. Charity Faith G. Omandam bilang Diwa. Nishlin May C. Tumubo bilang tauhan ni Maimbot. Crisel May P. Dalman, Charity Faith G. Omandam, Nico Leones Talina bilang mga kasamahan ni Nagtapon. Joanna S. Sumailo, Princess May G. Dumaog bilang si Kulayaw at Liwanag.
Ang kwentong ito ay pinamagatang Tanikalang Ginto na isinulat ni Juan Abad. Ang pag-iibigan ng babae at lalaki na nagngangalang Kulayaw at Liwanag. Sila ay matagal nang magkasintahan. Gayunpaman, tutol naman dito ang kanyang amain na si Maimbot. Dahil nais niyang sa kanya lang si Liwanag at pagsilbihan hanggang sa makabilang buhay na ito. Isang malaking desisyon para sa akin na pumili ng kung anong dapat kong gawin. Dahil sila ay parehong mahalaga sa akin. Ang aking amain ang nagpalaki at nag-aruga sa akin, kaya't binibigyang respeto ko iyon. Ngunit si Kulayaw ang aking mahal, pinakatangi-tangi kong mahal na hindi ko kayang ipagpalit kanino man. Kaya dapat kong isiping mabuti ang aking desisyon dahil sa isang iglap ay maaaring may maapektuhan kahit sino sa kanila.
Di ba't kay ganda ng tanawin?
Oo nga.
Handa ba sa paglalakad natin?
Oo, maganda ang tanawin kaso nga lang nakakapagod.
Habang sila ay nasa silong, si Kulayaw ay nagtapat ng pag-ibig kay Liwanag, kaya naman walang alinlangan na pumayag ito sa alok nitong kasal.
Mahal ko, tanggapin mo pa niya ito at bilang tanda ng pagmamahal ko sa iyo at sana magustuhan mo.
Sinta, asahan mong tatanggapin kong panyo na ito gaya ng pagmamahal mo sa akin.
Mahal ko, pwede ba kitang pakasalan?
Opo naman, aking sinta, handa akong mapakasal sa iyo.
Sa hindi inaasahan, habang nagkakasiyahan ang dalawa, hindi nila alam na saksihan sila ni Maimbot na nakaramdam ng galit at malaking pangangamba.
Ka rito. Gusto kong tawagin mo si Nagtapon sa kanilang bahay ngayon din.
Opo. Hapon, pinapatawag ka ni Mang Imbot.
Sige.
Ipapagawa ko sa'yo.
Anong ipapagawa mo sa akin?
Gusto mo ba makuha ang gintong ito?
Oo, pero paano?
Gumawa ka ng paraan para maghiwalay si Kulayaw at si Liwanag at kung maaari patayin mo na rin.
Oo, sige. Alam niyo na ang inyong gagawin.
Oo naman, ang mga binayad mo sa amin ay sulit na sulit.
Ngunit, nakita mo na ba si Liwanag?
Hindi pa.
Kaya hanapin.
Kaya hanapin niyo.
Magandang araw po. Gusto ko sana ipahiwatig sa iyo na gusto namin magpakasal sa kabiyak kong si Kulayaw.
Anong pumasok sa iyong isipan para magpakasal sa hampas lupang iyon?
Bakit hindi mo pwedeng diktahan ang aking nararamdaman?
Wag! Wag mong gawin yan!
Bang hinanap mo si Kulayaw? Wala na siya, patay na siya. Ha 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 ha!
Hindi! Huli ka! Saan ka pupunta?
Hulihin niyo yan!
Bitawan niyo ako! Huwag!
Lagi mo tae.
Ito na ang kabayaran.
Bakit ba gusto mong pahiwalayin kami ni Kulayaw?
Dahil di ka pwede mapunta sa iba. Kaya niyo siya ng maigi. Aalis muna ako.
Pahinga muna tayo.
Sige.
Liwanag! Liwanag! Liwanag!
Anong ginagawa mo dyan?
Mas mabuti pa sumama ka lang sa akin.
Bitawan mo ako! Hindi ako sasama kasi sa isa, mamatay na lang ako!
Ka ba sa paglalakad natin? Ma.
Halika rito. <laughs> Halika rito. Gusto kong tawagin mo si... May papag...
Maganda ko.
Good morning. Mura.
Bang hinanap mo si Kaulayaw ba? Wala na siya, patay na. Hulihin yun yan!
Kapoy na bulol. Bantayan niyo siya ng maigi. Bantayan niyo siya ng maigi.
Alis muna ako.
Hindi.
One, two, ready, go.
Anong ginawa? Ay.
Anong ginagawa mo dyan?
Gigi. Hoy, trial pa to, trial.
Card.
Mas mabuting mamatay na lang ako kaysa
Kaysa makasama ka.
Ah, maana na lang, dahil mas mabuting gumawa na lang tayo ng bata.
Apa?
<laughs> Nag-video ra ba kung mga ka?
Adile, ayaw nag-ingna ng sama. May hula ka nga. Mas mabuti na lang mamatay ako
Magawa tayo ng bata
Lingi, lingi.
<laughs>
dahil
kaysa makasama ka.
Gibain.
makasama ka sa habang buhay.
Dali ah, oy, Ronnie.
<laughs> Nangi silang lang.
Sige, ayos, ayos ah.